What's up mga idol? Sa video na to ay magpapalit po tayo ng L C D ng Infinix Smart eight. Paano ba ito pinapalitan? Step by step po natin gagawin. At ayan mga idol, ito po yung hitsura noong kakabagsak. Aksidente daw pong pagkahulog, bata ang may hawak, tumama sa sahig. Lumabas po itong unit na to ay noong November nine, twenty twenty-three. Kabibili lang daw po niya ito. After three weeks, ayan, nahulog at nabasag. At ayan, kung napapansin niyo po mga idol, ayan. So hindi po siya nag-on. So nagba-vibrate lang po siya pero wala pong display. So grabe mga idol, lumabas po itong model na to noong November nine, twenty twenty-three at nasira po siya kagad. At ayan mga idol, una, tanggalin natin yung SIM holder at initan po natin ang likod. So ganun mga idol, so wag niyo pong lakasan pag init dahil plastic po ito at kapag nasubraan po ito sa init ay magkukulubot-kulubot na ito. So ayan mga idol, iangat natin. So mahirap din iangat nito mga idol kasi bagong model lang po ito at yung adhesive po nito ay grabe, dikit na dikit po siya. Kaya ito mga idol, gumamit po ako dito ng metal na manipis. Ayan, yan po yung ginamit ko pag angat ng takip dahil ang adhesive mga idol ay grabe, sobrang kunat pa niya alisin. Ayan, saka natin isiksik. So ayan, eh, ang gagawin po natin mga idol, ayan, itastasin lang po natin, pababa yung pagtastas natin at sobrang tigas talaga nito mga idol. Kaya tips ko mga idol, wag niyo na lang po initan ng malakas para hindi po siya masira. Kasi ang adhesive nito mga idol kapag natastas ay susunod-sunod po yan. At ang ganda po talaga ng specs nito mga idol at bagong model lang talaga ito. Dapat mga idol, ingatan nyo po na hindi mahulog dahil ang L C D kapag tumama po yan sa matigas na bagay ay talagang nababasag yan. At dito po banda sa may camera niya mga idol ay marami po talagang adhesive dyan. Kaya ingat-ingat, pwedeng mapingas yan or mapunit ang pinaka-plastic niya. Manipis po banda dyan sa camera mga idol, kaya ingat-ingat sa pag-angat. Ayan, kung napapansin nyo mga idol, ingatan nyo rin po ang pinaka-fingerprint. Huwag nyo pong tamaan ng pantastas at pwedeng mapunit. At ayan mga idol, kung napapansin nyo po, natutupi po ang pinaka-plastic niya. So yun po yung takip niya mga idol. So di na po yan nababasag. So, doon po kayo magka-problema kapag iniinitan. At ayan mga idol, tanggalin po natin lahat po ng screw at mag-shoutout po tayo dito. Ayan lahat. At sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan na nga mga idol, natanggal na po natin lahat ng screw at iangat po natin ang pinaka back housing. Ayan mga idol, dito po tayo mag-angat banda sa may SIM card para mas madali po natin maiangat. Ayan. So tastasin nyo lang po yan. At ingatan din po ang pinaka fingerprint. So angat po natin yan yung tip mga idol. So dyan po nakakonekta ang fingerprint. So ayan. At huwag nyo pong hayaan na mapunit ang fingerprint pag angat mga idol. So unahin nyo pag angat ang fingerprint. Ayan, flex po yan mga idol. At ito po yung hitsura niya sa loob. So ayan mga idol, una ibaklasin natin ang battery at ito po yung L C D niya, angat natin. Ayan. So bago ang lahat, i-test po natin.
Ang L C D.
So bago natin install mga idol, ito po yung kaparehas niya na L C D, Infinix Smart eight at Spark Go twenty twenty-four. Dahil bagong model lang ito mga idol.
So ang L C D niya mga idol ay in-order. So three days po ito bago nakuha ng may-ari mga idol dahil in-order ko po ito. So sana hindi po sablay. At ayan, i-testing po natin. So ang lapad po ng flex niya mga idol. So tingnan po natin kung gumagana or magta-touch bago natin i-install. At ang maganda po dito ang L C D mga idol, ayan. So iyon na po natin, tingnan po natin kung mag-display siya. So malalaman po natin. So subukan po natin i-touch kung magta-touch. At
Dito sa model na ito mga idol, ang akala ko dito ay namimili ng L C D.
dahil ayan, kung napapansin nyo po, hindi po siya nagta-touch mga idol. So meron pong mga unit na hindi po siya magta-touch kapag hindi po nakakabit doon sa frame. So duda ako dito mga idol, kailangan po niyang ikabit sa frame para mag-touch. So ayun mga idol, wala talaga siyang reaksyon. Kaya ang ginawa ko mga idol, ayan. So wag po kayong kabahan kung magkabit kayo ng mga ganitong unit, lalo na kung ino-order niyo po online. So ang una niyo pong gagawin mga idol, so tips ko, ikabit niyo po doon sa frame. So malalaman niyo po kung magta-touch. So una, tanggalin po natin ang battery. May adhesive po siya mga idol, so mapuputol po yan madalas. So ang gagawin po natin ay budburan po natin ng thinner. So ayun mga idol, sa pag-test po talaga ng L C D nito mga idol, ikabit niyo po sa frame, kailangan tanggalin ang battery dahil dyan po nakakonekta ang flex sa ilalim. So kailangan maangat natin ang battery bago natin matest doon sa frame. So ayun mga idol, so dahil bagong dikit lang po ito mga idol, matigas talaga ito. Kahit budburan natin ng thinner ay hindi po basta-bastang matanggal. Kaya ayan mga idol, dagdagan pa ulit natin ng konting thinner para po sumiksik po sa ilalim at maangat na po natin ang pinaka-battery. Ayan, laki po talaga ng panghinayang ang may-ari nito mga idol dahil hindi pa ito umabot ng isang buwan. three weeks lang daw po ito simula nung binili at nung nagka-aksidenteng nahulog ay nabasag talaga agad. So sa matigas po ito tumama. Ayan mga idol, naangat na po natin. So ingat-ingat mga idol, lalo na kung mahulog talaga, kahit bagong bili pa yan ay mababasag po talaga yan. Kaya ayan mga idol, so natanggal na po natin ang battery at yung mga adhesive talaga na nasa gilid, kabilaan po yan mga idol, ay hindi na po natin tanggalin dahil may dikit pa po yan. So hindi po napasukan masyado ng thinner, kaya meron pa po yang dikit. At ang gagawin po natin mga idol ay tanggalin po natin ang pinaka L C D para matest po natin, isalpak natin sa pinaka-frame. So tingnan po natin kung mag-touch kasi mga idol, so kamot ka po talaga sa ulo dito kung hindi mo ito subukan ikabit. So madalas po kasi nito mga idol, meron pong nagkakabit nito, walang reaction ng touch at ang akala nila ay sablay na. Sundan mo lang ang ginawa ko mga idol. Ayan, tanggalin mo yung L C D at ilapat mo doon sa pinaka-frame ang bagong biling L C D. Doon nyo po malalaman kung talagang gumagana ang L C D or hindi. Ayan mga idol, natanggal na po natin. So angat natin yan. So connected po yan doon sa speaker, charging at mouthpiece. So ayan mga idol, ang angat mo lang yan. Ayan, matanggal na po yan. So ayan, tanggal na po siya. At grabe mga idol, sobrang nabasag talaga ang screen nito. Ayan, kung napapansin niyo po, may mga naiwan po na mga bubog doon sa gilid ng frame. Kailangan natin tanggalin. So para dire-diretso po ang ating gawa mga idol, linisan muna natin lahat yan. So bago natin isalpak ang L C D kasi minsan mga idol, kapag may mga bubog at kapag madiinan natin ang screen ay mamaya mababasag pa yan. So ang kailangan mga idol, linisan natin ang frame. So pag nagkabit din po kayo ng mga L C D mga lods, so lalo na mga nag-D I Y, ay kailangan malinis niyo po talaga bago isalpak. Kasi minsan mga idol, ang mga, du-, mga dumi-dumi niyan or durog-durog niyan ay pag na Pit nyo po ang L C D niyan at may naiwan na kunting bubog sa ilalim ay magkakaroon po yan ng itim sa ilalim, crack. Imbis mapagana mo na yung L C D na hindi matas na nakakabit sa frame, doon ka naman magka-problema, doon sa nagkaroon ng itim or nabasag. Kasi minsan mga idol, dinidiinan po natin yan. Kaya minsan umangat, akala natin meron palang bubog sa ilalim, kaya ang nangyari ay nababasag. So ayan, tinanggal ko po yan mga idol. So diretso ko na po paglagay ang screen. So kailangan natin dikitan ang flex. So ayan, connected po yan doon sa ilalim para hindi makapal mga idol. At tanggalin po natin yan, yung nakaharang na plastic doon sa camera. At ayan mga idol, ayan, ganun lang kasimple mga idol. So dalawa po ang flex na isasalpak dyan, so yung charging board at yung pinaka main flex ng L C D. So ayan, isalpak na po natin. Huwag po kayong kukurap at malalaman na po natin kung goods ba ang L C D na pinalit natin. So kanina, nung hindi pa po nakakabit sa frame ay hindi po nagta-touch. At ayan mga idol, so iyupi nyo lang po yung flex mga idol. At ayan, titest natin, malalaman na po natin. Salpak natin yung battery. At dahil nalinis na po natin ang L C D frame mga idol, kapag gumana po ang L C D nito ay goods na po yan at hindi na natin tatanggalin pa. Ayan, i-on na po natin. Ayan mga idol, habang ino-on po natin ay tanggalin po natin ang takip ng earpiece. So wag niyo pong kalimutan ito mga idol dahil importante po yan para hindi madumihan ang camera sa harap. Ayan mga idol, so nagbukas na po siya at itis natin. Ayan, one hundred percent po gumana ang screen na nakakabit sa frame. Kaya ayan mga idol, kung meron po kayo or nagkabit po kayo ng ganito na tinis nyo sa labas at hindi gumana, ay madalas talaga ay kailangan po nakakabit sa frame para gumana. Minsan talaga kapag nag-order ka ng isa at masasabi mo talaga na kapag sablay po siya at hindi matouch ay kinakabahan ka na dahil mahirap po ito ibalik. So ayan mga idol, so ibalik natin yung pinakalagayan ng earpiece at one hundred percent na po ito gumana. At diretso po tayo mga idol. Ayan, i-off ko muna to kasi ilagay po natin, idikit natin ang pinakabaterya mga idol para hindi mag-alog-alog. So mag-add lang po tayo ng mga kunting dikit mga idol para meron talaga siyang puwersa na kapag nahulog-hulog ay hindi po nagagalaw-galaw ang battery at hindi nauga. Ayan, gumamit po ako dito ng double adhesive tape. So tatlo lang po mga idol kasi may mga dikit pa po yan sa ilalim. So ayan, ibalik po natin ito mga idol. So wala pa po itong dumi dahil magpo-performance pa lang po ito bago inilabas. At kauna-unahang video ito mga idol dito sa YouTube kung paano pinapalitan ng L C D ang ganitong model Infinix Smart eight. Kaya ayun mga idol, so sundan nyo lang po ang ginawa natin kasi baka mamaya tulad kayo dito na nag-order po kayo ng L C D at hindi po gumana at maisip mo talaga na baka sablay ang binili mo. Kaya ayan mga idol, ang gagawin nyo po, sundan nyo po ang video na to at sigurado akong mag-success po kayo sa ginagawa ninyo. At ayan mga idol, ibalik po natin ang screw at tingnan po natin mamaya mga idol kung goods na ba talaga siya kasi kanina hindi pa po natin na-test ng maayos. So ayan, so tingnan po natin kung gumana ba ang mga keyboard. Ibalik muna natin yung screw. At ayan, so nabalik natin lahat ng screw mga idol. At ayan, ito po yung takip niya. So hindi na po natin linisan yan mga idol dahil pantay naman po ang dikit niya. So Ang i-apply po natin dito ay yung T seven thousand na pandikit do. Dire-diretso po tayo mga idol. Kasi nung araw na ginawa ko po ito mga idol ay marami pa pong nagpapagawa sabay-sabay po. Kaya ayan, huli na po natin dinidikit mga idol kapag nagpapalit ako ng mga L C D. So sa gilid nyo po ilagay ang mga dikit mga idol. So wag nyo pong damihan masyado mga idol. Yung sakto lang na doon sa pinakagilid nyo ilagay ang pinaka pandikit niya mga lods. So ayan, mag-apply po tayo ng guma dito mga idol at tanggalin po natin ito sa loob ng dalawang oras para ang dikit po niya ay talagang kapit na kapit parang jowa mo. So ayan mga idol. So salpak muna natin at i-charge muna natin at magbabalik po tayo sa ilang minuto lang. So ayan, lumabas po ang charging at i-charge muna natin. Ayan, meron pong fifteen percent. After two hours po mga idol. Ayan, so hindi po ito na-charge ng maayos mga idol. So tanggalin po natin yung guma. So ginamit po natin ang charger at ayan, linisan muna natin. At tingnan po natin mamaya mga idol kung malinaw pa ba ang L C D, natataasan ba ang brightness niya or nabababaan. Ayan mga idol, linisan muna natin at saka po natin i-on mamaya kung normal na ba talaga ito. So meron pa po itong plastic ang L C D mga idol. three days to one week po ang warranty natin. May warranty tayo mga idol kung kusang nagtataas or nawawala ang display ay pinapalitan po natin basta hindi po matanggal ang pinaka-plastic niya sa taas dahil nandun po ang pinaka-warranty. At kapag nagasgasan po yan, so lahat po ng model mga idol ha, yun po yung warranty natin. Hindi na po pinapalitan ng supplier kapag meron na pong gasgas. So ayan mga idol, so ganun po ka-stricto ang supplier natin mga idol. Kapag natanggal ang plastic at kunting gasgas lang ay hindi na po siya pinapalitan. So ayan mga idol, so ang gagawin natin, i-testing natin. Ayan, nagta-touch po siya at i-testing natin ang brightness kung natataasan, nabababaan. Ayan mga idol, normal na po siya, wala na pong problema. At ayan mga idol, yung pinaka-touchscreen talaga niya, ayan, i-testing po natin ay sobrang soft touch po siya. At full screen talaga siya mga idol, parehas na parehas sa original. Pero replacement lang po ito mga idol. So ayan, tingnan natin yung camera. Ayan, gumagana po siya, pati harap, malinaw po siya, likod, malinaw. Ayan, i-test po natin mga idol. Malinaw din po ang kuha niya. So ayan, sobrang tuwa po ng may-ari nito mga idol na nagawa ito. At ayan, kung napapansin niyo po, fit na fit po talaga ang screen niya. Parang walang pagbabago, pero replacement na ito mga idol. So yung plastic muna ay hindi natin alisin dahil meron pa po itong warranty. So three days to one week pwede na ito palagyan ng tempered. At ayan mga idol, sobrang soft touch niya, pati yung tawag niya mga idol, normal po siya. one hundred percent gumagana ang sensor. At patapos na po tayo mga idol, ito po yung pinagpalitan natin. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe.